Hi guys! Tara, samahan niyo naman po kami ngayon magsimba. Pero bago yan, outfit check muna tayo. Naglakad lang po ulit kami kasi malapit lang po ang simbahan sa amin. At nakarating na po kami sa simbahan. Kaso lang po wala nang mauupuan, kaya tumayo na lang po kami. Hindi na po kami nag-video kasi magdadasal na po kami. Nang matapos po ang misa, dali-dali po kaming pumunta sa harapan ng altar. Lumabas na din po kami pagkatapos ng pagbasbas ni Father. Paglabas namin, may nakita kaming nagtitinda ng popcorn kaya bumili kami. Bumili na din po kami ng sampagita para ilagay po sa aming altar. At habang pauwi, nakita pa namin ang prosesyon ng mahal na Santo Niño. Dito na po nagtatapos ang aming mini vlog. Bye! Ingat po kayong lahat!